Ito lang yan mga katropa yung ginagawa para mabilis. Mabilis kainin ng bulate. Magandang araw ulit mga tropa. Update naman sa ginagawa nating compost ay didiligan naman natin ngayon para yung tae ng kalabaw ay mabasa para madali na yung kainin ng mga bulate. Yun, magpipirito rin ako ng mga prito ako ng saging mga katropa. Tapos itong pinagbalatan na ito, lalagay natin doon sa inalagaan natin bulate para mabilis mabulok. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo mga katropa na kung may ano kayo o sa subdivision, sa basta sa ano lang, backyard. Noy! Mamay! <laughs> Kakainin pa niyo mga kanaka. Eh, mas maganda mag-alaga kayo ng ganitong vermi para may mapapaglagyan kayo nito mga ganito, mga bulok, nabubulok na mga dahon, mga gulay, mga ito, balat na saging. Yan. Lagyan na natin mga katropa doon sa kulungan ng mga bulate natin. Mamaya. Moy! <laughs> Bait na si Mama mga katropa. Lagyan na natin. Ito. Lalaki na yung mga mga langka oh. Pwede na ilipat. Diligan ko para mabilis kainin ng kuwan. Mabilis kainin ng bulate dahil medyo basa-basa talaga. Psst! Hoy! Huwag ka tayo! Kaysa naman itapon mo sa gilid, gawin na lang nating compost. Ito ang kuwan na ito. Yun, oh. Yan yung ating gagawin compost. Daw ng ay balat ng saging. Yan. Yan. Diligan natin pala. Yung balde. Balde muna. Yeah. Ito lang yan mga katropa yung ginagawa para mabilis. Mabilis kainin ng bulate. Sunod na araw ilipat naman natin itong mga sa kuwan. Polythene bag itong mga langka.
Mga binhi. Kalat natin. Pasensya na pala kayo mga katropa dahil hindi ako naka-upload dalawang araw. Dahil busy ako. Ang dami akong ginawa. Nagkuhan ako ng uling ko, nagsako. Naka 11 sako na tayo. May mga simot-simutin pa. Yung feeds, yung malaking sako, yung kuha ng abono. Ay, ng kuha ng feeds, yung pagkain ng baboy. Yun, naka-apat tayo nun na malaki. Tapos naka pito na kuhan. Pito na maliliit yung sako ng kuhan, ng bigas. Dahil kahapon pala mga katropa, ako'y nangawil. Dalawa kami ni Kuya Jay. Papakita ko na lang sa inyo mga katropa. Ayoko ring uploadan ng ibang ano, ng ibang upload, na ibang video dahil gusto ko mga tungkol sa ano lang, tungkol sa farming, sa organic farming. Para episode episode. Pero itong video na ito papakita ko lang. Yan yung ano, yung video na nangawil kami, pumasok kami sa kuwan, sa Bakawan. Okay, panoodin nyo na lang mga katropa. Pati yung mga huli namin papakita ko din picture. Ayan. Hello guys, dito kami sa ano, Vietnam. Si Master J, oh. Hindi nga nag-post, nag-live naman. <laughs>
Yan lang ang nadali, mga Master Noel, Master Eman. Sana yung mga video nyo dyan. March, anong date ngayon? March ano? 8? March 8. Oh, March 8. March 8, 2025. Yan lang. Ayan, oh. Mini kugtong. Baka may 7 kilo din. Yan lang, mga master. Mga 7 kilo yan. Halos 1/4 ng ano namin. Lagayan.
Yun lang, mga katropa. At yun yung nagawa namin kahapon. Nangawil kami. Dami ring huli, mga lapu-lapu. At comment na lang kayo kung mga taga saan kayo, mga katropa, yung mga nanonood sa vlog natin. Salamat po sa inyong mga panonood. Ngayon ay March 9. Upload ko po ito ngayon. Tapos March 10 bukas, Lunes. Wala po akong vlog dahil may lalakadin po ako sa ano, sa city. Magkukuwan po ako. Magpa-file po ako ng examination sa ano, sa NAPOLCOM. Dahil ano po, para makaano na tayo, maka-exam ulit. First time ko po mag-exam at sana makapasa. Para sa inyo, para sa ating lahat. Yan, hanggang dito na lang muna, mga katropa. Sunod na araw, wala akong vlog. Lunes, wala akong upload. Tatry ko pong maka-upload ng Martes. Basta baka sigurado Lunes po wala akong upload. Hanggang dito na lang po, mga katropa. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.